Sinunog po natin ang mga palaspas kasama ng mga kasalanan ng mga Duterte gamit ang kandila ng pag-asa at katarungan. Ito po'y simbolo ng malakas na deklarasyon ng pagtutol sa pagbabalik ng mga Duterte sa kapangyarihan, kasabay ng saligang batas na forthwith. Ibig sabihin, kaagad-agad, agaran, now na, hindi sa Hulyo, hindi bukas, at hindi kung kailan lang maisipan ng Senado o partikular ng Senate President na si Chiz Escudero.
Kailangan pa bang gawin ito ng Kapariang Katoliko para gawin ang tungkulin ni Senate President Escudero na umpisahan ng impeachment sa Vice Presidente?
Yun po, bababa po kami. Kasama po ang mga tahimik na mga Pilipino na naghihintay lang ng ganitong pagkilos, ay sama-sama pong bababa ng sabay-sabay upang maabot namin ang pirmang kailangan hanggang matapos itong ating pong dumating ang Pentecost Sunday. 1 milyon na ang aming target. At pagkatapos nun, kung sakasakali, itutuloy pa rin po namin ito hanggat hindi po kikilos ang ating pong Senado na ngayon tila natutulog sa pansitan.
Sobrang talino ni Chiz, kaya matigas ang ulo at impertinente na ngayon na dahil Senate President siya. Nagaya kay Digong na mayabang.